Pag-usapan po natin itong Lifeline Rate Program ng ating pong pamahalaan. Sino-sino po ba ang uh, kwalipikado na mag-avail nito pong Lifeline Rate Program na ito, ma'am, para ho sa gayon mas mababa ang babayaran nilang kuryente?
Yung pong, ah, ito pong Lifeline Rate Program, dati na po itong programa talaga. Ah, siguro po kung maaalala nyo, nun pong pinasa yung batas na tawag natin EPIRA, yung nag-ayos nung, ah, nagsaayos ng bago ng ating power system sa Pilipinas noong two thousand one, meron na nitong Lifeline Rate Program.
Apo.
Dati po, basta kumukonsumo ka ng below one hundred kilowatt hour dito sa lugar natin, sa, dito sa mga taga Metro Manila, sa ibang lugar naman po eighty kilowatt hour sa isang buwan, meron po silang diskwento, automatic.
Mm-mm.
Kaya lang po, nakita po natin na sa pagpapatupad nito, pati yung hindi dapat nakikinabang sa diskwento ay nakakadiskwento, nakakakuha ng subsidy.
Mm-mm.
Sa tawag po natin subsidy.
Aha.
Kasi po sinisingil, sinisingil yon dun sa mga ibang, ah, consumers, dun sa mga hindi, mga regular na konsumo. So, pinapasan yung obligasyon na yung diskwento dun sa iba.
Mm-mm.
So, mga dalawang taon po nakalipas, um, binago po yung batas, in-update po yung batas. Ngayon po, ang pwede na lang makinabang dito sa diskwento na to, na lifeline rate, yung mga four P's at yung mga, hindi man sila four P's pero nasa yung mahabang listahanan na tinatawag ng D S W D pero may sertipikado ng local social work development officer na below the poverty threshold po sila.
Okay.
Tapos po ang konsumo nila ay below or at or below nung sinabi ko po kaninang one hundred kilowatt hours or eighty or kung ano man yung naka-inayon dun sa mga lugar nila na, ah, consumption level. So doon na lang po, sila na lang po yung pwedeng makinabang po dun sa Lifeline Rate Program po nating tinatawag.
Ah, gaano po kalaki ang maibabawas sa bill ng isa pong uh, aplikante or naaprubahan dito po sa lifeline rate na ito, ma'am?
Apo. Example ko na lang po sa Meralco area, pero iba-iba po kasi to sa bawat electric cooperative or distribution utility.
Apo, opo.
Pero dito po halimbawa sa mga taga Metro Manila, ang diskwento po kung one hundred, yun po sinasabi ko kanina, one hundred kilowatt hour to I think, uh, eighty yung ano nila, twenty percent discount. Pababa po yan hanggang sa halimbawa pag twenty kilowatt hour lang yung konsumo mo, one hundred percent discount po yun.
Okay.
So malaking diferensya po kung nakarehistro kayo na lifeline rate, kung lifeline rate program beneficiary po kayo from twenty percent discount to all the way to one hundred percent discount.
Ah, sa inyo pong talaan, marami na po ba nag-avail nito, Madam Chairman?
Opo. Kasi po kung isipin po natin yung kabuuan ng nasa four P's na listahan ng D S W D, four point two million households po yun.
Oo. Okay.
Pero yun pong nakarehistro natin as of last week na Biyernes, tuwing Biyernes po kami nagkwekwentahan ng mga distribution utility at electric cooperative, mga thirty-seven thousand pa lang po yung nakarehistro.
Nako. Ilan po ang target ho ninyo para ho sa mabigyan po nito at maging beneficiary ito po ng lifeline rate na ito?
Hindi naman po naman sa target, pero ang sinusundan po namin yung nasa four-piece na listahan po ni D S W D, yung
Mhm.
Oo.
four point two million. Pero posible naman po.
Ma- marami pa rin pala.
Apo.
thirty-seven pa lamang yung nag-a-apply pero ang nasa
Mm.
Apo.
listahan dapat is four point two million.
Pero ang ano naman po namin, di naman po siguro four point two million na yon ay, ah, consumers.
<laughs> Mag-apply.
Opo, baka po kasi yung iba nakikitira sa, opo, or magkakasama sa bahay.
Magkakasama sa bahay.
Pag po kasi magkakasama sa isang bahay ang isang ang four-piece, isa lang po doon yung pwedeng mag-lifeline.
Oo. Ayun, kasi isa lang naman ang linya nila, eh, isa
Ah, o kaya naman,
Tama po.
lang naman linya ng kuryente nun.
o kaya naman yung ibang beneficiary, yung
Isang metro lang.
Oo.
ibang beneficiary, madam, ay wala pa pong kuryente dun sa lugar nila.
Pwede rin po.
Oo, oo.
Pwede, pwede, oo.
Marami yung ganyan, marami yung ganyan eh.
Wala pang kuryente.
Yung mga nasa isla, yung mga nasa liblib na lugar, yung po ba mga ganon, ah, Madam Chair?
Opo. Correct. Opo.
Mhm.
Tama po yun. Tama po yun.
Okay, Madam Chair, ah, ito pong ah, lifeline rate na ito, hanggang kailan magtatagal? Ito po ba may expiration?
Wala naman po. Wala naman po.
Ah, wala naman.
Kaya lang po, ang hinahabol po namin sana, kaya din, salamat din po sa programa nyo, no, na naikakalat natin yung balita na to. Gusto po natin na makinabang po talaga yung dapat pong makinabang, katulad nga po ng mga four-piece natin. Sana po makapagrehistro, kasi po may rehistro po itong, ah, step eh. Kung hindi po sila kasi makakapagrehistro agad, ang pinag-uusapan po namin ng kami po sa E R C, sa D-, D O E and D S W D, kami pong tatlo yung taga-implement po nitong batas na to.
Mm-mm. Oo.
I-roll out na po kasi ito ng Sep-, ng Setyembre.
Okay.
Mm.
So sa susunod na buwan po, kung hindi sila makarehistro at halimbawa may metro sila at kontador, sisingilin po sila ng buo.
Opo.
Hindi po sila makaka-avail nung discount.
Oh. Okay.
So sayang po, 'di ba?
Oo nga, oo nga naman, oo.
So kaya po hinahabol po namin na makarehistro po sila para po wag po maputol.
Mm.
Kung ngayon po nag-e-enjoy na sila ng discount, wag po maputol yon kasi baka po magkagulatan tayo ng Setyembre, biglang sisingilin sila ng buo.
<laughs> Nako.
Mhm.
Ma'am, doon po sa mga hindi pa nakarehistro at sila naman po ay kwalipikado, saan po sila magtutungo para makapagpatala?
Pupunta po sila dun sa mga opisina ng mga distribution utility nila or electric cooperative para po dalhin nila yung four-piece I D nila at yung huling, ah, bill ng kuryente.
Okay. Electric bill.
Opo.
Ah, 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 ah.
Tsaka po kung, kung wal-, kung sana po kung may isa pang, ah, valid I D, pero kung may four-piece naman po, usually valid I D na na ano yon, tinatanggap.
Apo.
Mhm.
Kung wala naman po, halimbawa po, na, nawala nila yung four-piece I D nila, So basta po kailangan may valid I D sila na dala, tsaka po yung bill para po, ah, ma-validate nung utility yung lugar po nila, yung metro nila, di ba po?
Oo.
Marami din naman pong, ah, distribution utility ngayon na tinatawag, nag-on-site, nag-on-site registration sila. Sila po mismo yung pumupunta sa mga barangay para po magrehistro doon. So abangan din po nila, baka po pupunta doon yung mga utility po nila.
Ayun.